Mapamusika man o negosyo, tiyak kong hinding-hindi siya magpapatalo kaya naman. Ano pa ang hinihintay natin? Atin ang tawagin, Dane Grospe ay may istorya.
Hi, Senator.
Okay. Ayan.
Hi po.
Nice to meet you.
Hello po, nice meeting you.
Maraming salamat pumunta ka rito.
Yes po, Senator.
Talaga naman, band boy from the ones hanggang tindero na sikat.
<laughs>
Paano ka nagsimula at bakit ang hilig-hilig mo ng sapatos?
Well, actually, to be honest, um, Senator, bata pa lang po talaga ako. Nahi- mahilig na ako sa mga Jordan na sapatos.
Oh, ayan, parang mga anak ko.
So, opo, eh,
Imeldific, pareho ng nanay ko.
so hindi po ako parang nabibilan ng kabataan ko. So talagang pinag-iipunan ko siya sa baon.
Oo, kasi ang mahal-mahal.
Opo, medyo pricey.
Nashock nga yung nanay ko, sabi niya, ano ba yung mga rubber shoes na yan, kaya mahal-mahal.
Lalo na po yung mga limited ngayon, sobrang mahal.
Tama, yung mga rare.
Yes po, Senator.
Ayan, yung mga rare. Pero, kailan nagsimula maging negosyo mo? Even nung music uh, man ka pa?
Noong nasa music industry po, ang focus ko lang talaga music.
Okay.
Pero when the pandemic hit, hindi pa po, hindi pa po, Senator.
Hindi ka nagsa-sideline or what, na ganyan. Wala pa. Miski sa school, hindi ka nagbebenta.
Nagbebenta po ako pero mga Pokemon cards, mga ganyan.
Ah, Pokemon. Pero hindi pa sapatos.
Hindi pa po sapatos. So when pandemic hits, yun po yung naisip kong negosyo. That's why I decided to put myself on the social media.
Oh. Bakit? So parang hindi mo iniwan yung musika talaga. Na pandemic ka lang, na wala na talagang, wala nang gig.
Na pandemic lang. <laughs> To be honest, yes. Opo. So parang iniwan ko po yung music industry for a time and then nag-focus ako sa business.
Lahat naman eh, ganun din eh.
Tapos so on and so forth.
Ayun.
Ngayon, meron na tayong multiple branches.
Ah, ganun. Ay, may, may kuwang ka na.
Thank you, thank you.
Uy, hindi lang online store, kundi actual retail store ka na.
I,
Bricks and mortar ka na.
yes, opo. Nagsimula po ako online tapos nag-decide ako mag-put up ng physical store tapos hanggang dumami nang dumami po siya.
Oh. Di ba mahirap na negosyo yan? Kasi yung anak ko pumasok din dyan. Nahirapan siya kasi ang dami-daming size. <laughs> Ang dami mong dead stock.
Actually, sobrang mahal po. Ma- mahal yung capital talaga, to be honest, eh, Senator.
Di ba ang taas ng kapital?
Yes.
Tapos, sa sama ng traffic natin, alangan may isang branch lang.
Opo.
Magbubukas ka ng tindahan. Saan ang mga tindahan mo?
Uh, actually, I have two branches right now in Q C.
Ah.
Tapos, uh, mag-put up din po kami sa Baguio very soon. Yes.
Wow, ang saya.
So, magpa-franchise na rin po tayo, Senator.
Wow, ang galing. Eh di iniwanan mo na ba yung musika o member ka pa rin ng banda?
Yun. Um, wala na po.
Wala na.
Um, I left the band since pandemic, twenty twenty.
So, wala nang, wala na yung banda or uh, tuloy-tuloy sila pero ikaw full time?
Nagtuloy-tuloy po sila. So, nung sumikat po sila, naiwan ako.
Oo.
Ang labo! Ano ba yan?
<laughs> Yun na po yung storya niya. Oo.
Ganon. Pero dumating ka ba sa punto ng buhay mo na parang gusto mong isuko na? Kasi nung pandemic, lahat ng mga musikero sobrang depressed ng mga artist.
Yes.
Tapos pagod na pagod sila. Saka iisip ko nung gagawin. Ayaw mo na, kailan pa, ganun.
Opo. Opo.
Parang ganun.
Actually, to be honest, ano, Senator, kahit before pa ng pandemic, naisip ko na po sumuko. Kasi nung, syempre pag hindi pa po kayo kilala, so yung bayad medyo maliit lang, abonado ka pa.
Bakit? Oh, hindi pa sikat, ano? Eh, hindi nga, bi-, abonado ka, hindi nga binabayaran eh. Tuwan-tuwa ka na, may makapagtugtog ka lang eh.
Opo, minsan P R P R lang pa lang, oh, Senator.
Di ba? Basta makumbida ka lang, go!
Opo. Yes, opo.
Nako, kawawa naman.
<laughs> Hindi naman, okay naman ako.
You mean to say, ah, wala ka pa noon nung sobrang sikat na?
Wala pa po. Actually, ang storya po niyan, nag-spend ako ng five years with them.
Ano ba? Correct.
When I left a month, pag, pag, pag alis ko one month, dun pa lang sila nag-boom.
Ganon.
So, napakaswerte ko po.
Ano ibig sabihin nun? Swerte ka ba? May balat ka sa puwet?
<laughs> Sinerte po tayo.
Ano ba meaning nun?
So, ganun po yung nangyari, Senator.
Ano ba yan? Nakakatawa. Pero nakita ko yung mga picture, pinakita sa akin kanina, ng girlfriend mo na talaga naman nag-uumapaw sa kaswitan. Ano ang papel ng G F mo sa negosyo mo?
Yan. Ah, uh, yung girlfriend ko very supportive and she's studying right now, masteral as a doctor po. So, uh, ayun.
Wow!
So, I'm, I'm letting her do reach her dream as a doctor.
Ah, magdodoktor.
So, ako pa lang yung kumakayod ngayon.
So ngayon, ikaw naman ang kayod marino.
Yes, kayod, opo, kayod manok.
Ayan. Ay, pero hindi ka nahihirapan sa shoe business. Kasi sabi nila, isa sa mahirap yan.
<laughs> Yes.
Dahil nga, ang dami-daming, uh, sizes.
Yes. Actually, very, very saturated na rin yung industry namin.
O yun, isa pa.
Malalaki din po yung kumpanya na competitors namin. So, mahirap on our side kasi reseller po kami ng mga brands na mga malalaki.
Tama. Oo, oo. Oo, tama.
So, pag nagsisale sila, tinatamaan yung industriya namin. So, ganun po.
Oo, walang bibili.
Opo.
Oo, tama. At madalas sila mag-sale ngayon, sa totoo lang.
Yes. Opo.
Ang dalas.
Binabarat po kami ng sobra ngayon.
Aray ko, kasi kuwang kami, dinudumog namin yung sale.
Mm-mm.
<laughs> Alam mo naman, Ilocano forever. Kung kanta ang iyong buhay, anong kanta yun?
Siguro my favorite song, Man in the Mirror by Michael Jackson.
Ay, nako ha.
Because I believe in change and I wanna start that from me.
Nako ha.
From within.
Nako ha. Ramdam ko yan.
Yeah. Opo, ayan. Thank you.
Nako ha.
Thank you, thank you.
At kung sapatos ka, ano ka?
Kung sapatos po ko, ano po ko?
Ano?
Siguro ano na lang, running shoes. Para komportable.
Aling running shoes? Alin?
Ito pong suot ko, Senator, uh, Nike Vomero.
Name names. Ay, ayan, Nike.
Vomero.
Vomero. Yan ang pinaka-komportable talaga.
Yes. Yan ang isa sa mga komportable ngayon.
Super. Bakit? Tumatakbo ka ba o pa-forms lang?
Hindi na magpa-forms lang.
Pa-forms lang.
Saka ayoko masakit sa paa eh, Senator.
Tumat- Eh, yun na nga. Oo, nakakasakit ng ulo yan. Talaga. Bad mood ka all day long pag masakit ang tiil.
Yes, Senator.
Ayan. De, dati kasi tumatakbo ako. Ah, tapos, yun nga, maselang sa sapatos.
Oh. Sakto yan, Senator, dahil may regalo ko sa'yo mamaya.
Ayun na nga, talaga naman.
Ayan.
Sobrang bad trip sa customer. Nangyari na ba sa'yo yun? Yung Saksakan ng daming hin- pinapahanap, pag nakahanap, lalaitin, tapos hindi naman bibili.
Nako. Tas di naman bibili.
Finally, bibili, pero tatawaran ng bastusan.
Sobra, opo. Actually, marami na po akong experience ganyan.
<laughs> Ay, marami na.
Sen.
Akala ko once lang.
Marami na po. Hindi po, sobrang dami. Actually, baka in everyday na na-experience namin, lagi may ganun.
May hassle talaga.
Marami po talaga. Pero of course, you have to give your best ano eh, service pa rin.
Talaga. Eh, anong ginagawa mo? Perform pa rin.
O perform pa rin. Hindi mo pwedeng pa-feel sa kanila parang, uy, bad trip.
Perform pa rin. Hindi ka nagsusungit?
Hindi po. Hindi po.
Mahabang pasensya mo. Ay, nako, talaga.
Mahabang mahaba po. Sobrang haba.
Ako hindi. Hindi ako pwedeng <laughs> tindero. Aawayin ko sa bandang huli. Ayaw mo, di wag. Ganon. Walang benta. <laughs> Eh, anong payo mabibigay mo sa mga batang Dane Grospe?
Sa mga katulad ko na nag-aspire na magbenta ng sapatos, uh, just uh, do the business as pure as you can and just be honest.
Anong ibig sabihin ng pure?
Ano, uh, wag kang masyadong uh, mangtubo ng malaki.
O, tama. In short, oo.
Uh, you know, basta fair lang. Basta mabayaran mo yung rent, yung mga tao mo.
Oo. Hindi ka, hindi ka nag-aambisyon mag-overnight millionaire one day.
Hindi naman po.
O, yung ganon.
It takes, it takes time talaga.
Kayod talaga.
Opo, ma'am.
Ayun, unti-unti. At saka, pangalagaan ng customer.
Yes, Senator.
Ganon.
Retention. Yeah.
Ayun.
Yeah.
So, marami kang retain customer.
Yes, actually po, meron po kami mga V I P clients na inaalagaan talaga namin.
Pabalik-balik. Oh.
Yung less hassle sa kanila, dinideliver na namin. Kami na yung nagsusupply sa kanila. So, mga ganong.
So, yan ang payo mo sa mga bagets na Dane.
Yes. Yes po, ma'am.
Ayun. Ayan. Thank you so much, Dane.
Thank you, Senator. Thank you.
Thank you. Thank you.
Alright, Senator, uh, syempre gusto ko magpasalamat. Thank you for inviting me to your show. At meron po akong maliit na regalo sa inyo.
Wow, ha?
Ayan. Dahil sabi niyo nga po, mahilig po kayong tumakbo before.
Oo.
Ngayon, meron po akong regalo sa inyo. This is, uh, ito po yung isa sa mga bestseller ng uh, mga sapatos natin.
Nako, wow! Wow! Ay, ang galing!
This one is called the Nike Vomeros. Nilagyan ko ng touch of red.
Wow, pareho na tayo niyan.
Yes, opo.
Nako, sakto pa.
Ayan.
Kulay pa namin. Thank you, thank you.
Yes.
Maraming salamat.
Thank you, thank you very much. Thank you, thank you po. Thank you, Senator. It's a pleasure.
Salamat. Thank you so much. At magbabalik po ang A T M at the Moment with Imee.
Kinilala tayo ng buong mundo sa hagdang-hagdang kasipagan. Ipinakilala ko ang modernong mundo sa ating mga sakahan. Binura ang kanilang utang, iginawad ang titulo. Sana magkaroon na ng sweldo. Imbes nag-aabot ng barya, bigyan ng dignidad ang ating magsasaka. Marami na rin ako naitanim sa Senado na patuloy na inaani ng mga Pilipino. Samahan niyo ako at ating busugin ang mga nagpapakain sa atin.